Nayanig ang social media matapos ang sorpresang anunsyo ng tambalan nina Kathryn Bernardo at James Reid. Ibinandera ng ABS-CBN ang kanilang teleserye sa pamamagitan ng isang video teaser na agad umani ng higit 3.5 million views sa loob lamang ng isang oras. Masayang masaya ang fans sa pangmalakasang tambalan ng Asia Superstar at ng Multimedia Prince para sa kanilang unang teleseryeng magkasama. Aminado si Kathryn na hindi niya rin inasahan ang development na ito. Ayon sa kanya, "Hindi ko in-expect. Baka si James din hindi niya in-expect. Sinong mag-aakala sa pagkatapos ng ilang taon at galing pa kami ng kanya-kanyang love team na magkakasama kami para sa comeback teleserye namin. Possible na talaga ngayon. Excited na kami." Nagbigay din siya ng patikim sa mga dapat abangan sa kanilang proyekto. Ani Kathryn, "Nakakapanibago ito. Ang ganda-ganda ng konsepto ng series na ito. Sa lahat ng kwentong ipinakita, ito talaga ang gusto kong gawin kasi hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Tungkol din ito sa pagkakaibigan, pamilya at mga babae." Kahapon, August 29, inanunsyo ng ABS-CBN at Dreamscape Entertainment ang tambalan sa pamamagitan ng teaser video. Dito nasilayan ang nakakakilig na chemistry ng dalawa habang kinukunan sila ng mga litrato para sa look test ng serye. Ito rin ang nagsisilbing comeback teleserye ni Kathryn matapos ang Too Good To Be True noong 2022 at ni James mula sa Till I Met You noong 2016. Abangan ang iba pang detalye pati na ang mga artistang makakasama nila sa teleseryeng ito.